Umaga ng Agosto twenty fourteen, umalis sina Mama at Papa, kaya kaming magkakapatid lang ang naiwan sa bahay. Napansin kong sobrang clingy sa akin ng bunso naming kapatid. Medyo nanibago ako pero hinayaan ko na lang. Nang magtatanghali na, nagreklamo siya na sobrang sakit ng tiyan niya. Akala ko normal lang, kaya hinaplasan ko siya ng Efficascent Oil para kahit paano ay maibsan ang sakit. Pero habang tumatagal, mas lumalala ang pananakit ng tiyan niya. Dahil dito, iniwan ko muna sandali ang dalawa kong kapatid para tawagin sina Mama at Papa sa labas ng bahay. Sinabi ko sa kanila na sobrang sakit na ng tiyan ng bunso namin. Agad namang umuwi si Mama at isinama ang kapitbahay naming manggagamot para suriin ang kapatid ko. Matapos siyang haplasan ng lana, oil, pinagpawisan siya ng husto. Biglang nagmamadaling inutusan ng manggagamot si Mama na humanap ng dahon ng malunggay. Agad namang naghanap sina Mama at nang maibigay ito, hinampas ng manggagamot ang tiyan ng kapatid ko gamit ang malunggay. Pagkatapos noon, parang gumaan na ang pakiramdam niya. Bago umalis ang manggagamot, binilinan niya si Mama na kung sakaling sumakit ulit ang tiyan ng kapatid ko, hampasin lang muli ng malunggay at gagaan ulit ang pakiramdam niya. Sinabi rin niya na ang sanhi ng sakit ay dahil nausog ng patay ang kapatid ko. Dumating ang hapon at muling sumama ang pakiramdam ng bunso namin. Pero sa pagkakataong ito, hindi lang siya nagsabing masakit ang tiyan niya, nagsimula na rin siyang magsuka. Sa sobrang taranta ng mga magulang ko, dinala nila siya sa ospital. Nakalimutang sundin ang bilin ng manggagamot na hampasin ng malunggay ang tiyan ng kapatid ko. Dahil hindi kami pwedeng sumama, pinatuloy muna kami sa bahay ng kapitbahay. Mga bandang ten p m, dumating sina Mama, Papa at ang bunso namin. Agad akong nagtanong kung ano ang sinabi ng doktor. Ayon kay Mama, posibleng may nakain lang siyang panis. May niresetang likidong gamot para hindi siya ma-dehydrate. Matapos uminom ng gamot, medyo gumaan ang pakiramdam niya, kaya nakahinga na kami ng maluwag. Habang natutulog na kami, tinabihan ko ang kapatid ko. Pero nagulat ako nang bigla siyang umiyak at tinataboy ako. Para bang ayaw niyang magpahawak sa akin, na ikinagulat ko dahil maayos naman kami kaninang umaga. Sa huli, lumayo na lang ako at natulog. Pero bago ako makatulog, may kumatok sa pinto. Nang buksan ni Papa, nakita namin ang matandang manggagamot, nanghihina at may kasamang anak niya. Hinihingi nila ang dahon ng malunggay na ginamit sa kapatid ko dahil nararanasan daw niya ngayon ang parehong sakit. Agad itong ibinigay ni Papa. Hindi namin alam kung gaano pala ito kahalaga. Mga bandang three A M, ginising ako ni Mama. Medyo wala pa ako sa sarili.
Pero nang makita kong namumugto ang mga mata niya, agad akong naalimpungatan. Tinanong ko kung ano ang nangyari. Doon niya sinabi sa akin na patay na ang kapatid namin.
Agad kaming nagiyakan. Gusto kong malaman ang buong pangyayari, kaya tinanong ko si Mama kung paano yon nangyari. Ayon sa kanya, ginising siya ng kapatid namin bandang one A M para mag-C R. Matapos gumamit ng banyo, nakita niyang tila tulala na ito habang nakahiga. Namutla raw ito kaya agad niyang ginising si Papa para isugod sa ospital. Agad silang naghanap ng tricycle pero sa kasamaang palad, dead on arrival na siya pagdating sa ospital. Kinabukasan, lumabas ako ng bahay at nakita ang matandang manggagamot na tila may hinihintay. Nang makita niya ako, tinawag niya ako at maaliwalas ang mukha niyang ibinalita na magaling na siya. Kinamusta niya ang kapatid ko, tinanong kung okay na ba. Doon ko sinabi sa kanya na patay na ang kapatid ko. Kitang-kita ko sa mata niya ang lungkot at tila nakokonsensya siya. Sinabi niya sa akin na inaasahan na niya ang ganitong pangyayari. Hindi raw basta-basta ang nangyari sa kanilang dalawa. Dahil nausog ng patay ang kapatid ko, naramdaman din ng manggagamot ang sakit nito. Ngunit isa lang daw ang maaaring mabuhay sa kanila. At siya ang nakaligtas dahil nasa kanya ang dahon ng malunggay. Sa tuwing sasakit ang tiyan niya, naaagapan niya ito gamit ang malunggay. Sa ikatlong araw ng burol, may isang baliw na babae ang biglang pumasok sa bahay namin at lumapit sa kabaong ng kapatid ko. Dahil kilala siyang may diferensya sa pag-iisip, naging alerto ang mga tao sa paligid. Bigla siyang sumigaw, "Hindi yan yung bata! Iba na yan. Alisin niyo yan diyan." Sabay tulak sa kabaong. Buti na lang, nahawakan agad nina Papa at mga tao sa paligid para hindi ito matumba. Agad siyang pinalabas ng bahay, pero nanatili sa amin ang takot at pagtataka kung ano nga ba ang tunay na nangyari sa kapatid ko. Ikaapat na araw ng burol, tahimik ang buong bahay. Halos lahat ng dumadalaw ay nagkukwentuhan ng mahina, para bang may bumabalot na hindi maipaliwanag na bigat sa paligid. Ako naman hindi pa rin makapaniwala. Pilit kong inaalala ang tawa ng bunso kong kapatid, ang pagiging malambing niya, at kung paano siya naging sobrang clingy sa akin noong huling araw niya. Habang nakaupo ako sa tabi ng kabaong niya, naramdaman kong parang may malamig na hangin na dumaan sa likod ko. Hindi ko na lang pinansin. Pagod na rin ako sa kaiiyak. At gusto ko na lang matapos ang lahat. Bandang alas dos ng madaling araw, biglang may narinig kaming kaluskos mula sa kusina. Dahil gising pa si Mama noon, siya ang unang tumayo para tingnan. Sumunod ako sa kanya, dala ang kaba at pagtataka. Pagdating sa kusina, nakita namin ang lalagyan ng tubig na nakabukas at bahagyang tumatapon. Pero ang mas kinilabutan, kami ay nang makita naming gumagalaw ang duyan ng bunso kong kapatid, wala namang hangin.
Pero dahan-dahan itong umuugoy, parang may nakahiga pa rin doon. Napatakbo pabalik si Mama at halos matumba sa takot. Ako naman, hindi ko alam kung mananatili akong kalmado o tatakbo na rin. Napakulang ako sa kinatatayuan ko, pinagmamasdan ang dahan-dahang paghinto ng duyan hanggang sa tuluyang tumigil ito. Kinabukasan, ikinuwento namin ito sa isang nakatatandang kamag-anak na may alam sa mga ganitong pangyayari. Ayon sa kanya, posibleng hindi pa alam ng kaluluwa ng bunso namin na patay na siya. Baka kaya bumalik siya sa duyan niya kasi doon siya sanay matulog. Dahil dito, nagdesisyon si Papa na magpatawag ng isang albularyo para kausapin ang kaluluwa ng kapatid ko at ihatid siya sa tamang daan. Ikaapat na araw ng burol, tahimik ang buong bahay. Halos lahat ng dumadalaw ay nagkukwentuhan ng mahina, para bang may bumabalot na hindi maipaliwanag na bigat sa paligid. Ako naman hindi pa rin makapaniwala. Pilit kong inaalala ang tawa ng bunso kong kapatid, ang pagiging malambing niya, at kung paano siya naging sobrang clingy sa akin noong huling araw niya. Habang nakaupo ako sa tabi ng kabaong niya, naramdaman kong parang may malamig na hangin na dumaan sa likod ko. Hindi ko na lang pinansin. Pagod na rin ako sa kaiiyak. At gusto ko na lang matapos ang lahat. Bandang alas dos ng madaling araw, biglang may narinig kaming kaluskos mula sa kusina. Dahil gising pa si Mama noon, siya ang unang tumayo para tingnan. Sumunod ako sa kanya, dala ang kaba at pagtataka. Pagdating sa kusina, nakita namin ang lalagyan ng tubig na nakabukas at bahagyang tumatapon. Pero ang mas kinilabutan, kami ay nang makita namin gumagalaw ang duyan ng bunso kong kapatid, wala namang hangin. Pero dahan-dahan itong umuugoy, parang may nakahiga pa rin doon. Napatakbo pabalik si Mama at halos matumba sa takot. Ako naman, hindi ko alam kung mananatili akong kalmado o tatakbo na rin. Napakulang ako sa kinatatayuan ko, pinagmamasdan ang dahan-dahang paghinto ng duyan hanggang sa tuluyang tumigil ito. Kinabukasan, ikinuwento namin ito sa isang nakatatandang kamag-anak na may alam sa mga ganitong pangyayari. Ayon sa kanya, posibleng hindi pa alam ng kaluluwa ng bunso namin na patay na siya. Baka kaya bumalik siya sa duyan niya kasi doon siya sanay matulog. Dahil dito, nagdesisyon si Papa na magpatawag ng isang albularyo para kausapin ang kaluluwa ng kapatid ko at ihatid siya sa tamang daan.
Ikalimang araw ng burol, dumating ang albularyo bandang alas sais ng gabi. Isa siyang matandang babae na may dalang puting kandila at isang mangkok ng tubig. Tahimik siyang umupo sa tabi ng kabaong at pumikit parang may kinakausap sa isip niya. Matapos ang ilang minuto, bigla siyang nagsalita. Kausap ko siya. Nalilito pa siya. Hindi niya alam kung bakit andito pa siya. Napatingin kami ni Mama sa isa't isa. May gusto pa siyang iparating, lalo na sa ate niya. Napatigil ako. Ikaw ang huling kinapitan niya bago siya nawala, kaya gusto ka pa niyang makasama. Napaluha ako. Alam kong mahal ako ng kapatid ko, at mahal ko rin siya, pero sa puntong iyon, mas nangibabaw ang takot ko. Kailangan niyang tanggapin na wala na siya. Sabi ng albularyo, kaya bago tapusin ang burol, gawin niyo ito. Binigyan niya kami ng isang kandila at sinabing bago isara ang kabaong, kailangang buhusan ng konting tubig ang paa ng kapatid ko gamit ang mangkok na hawak niya. Para hindi na siya bumalik, sabi niya. Dahil desperado na kaming matapos ang mga kababalaghang nangyayari, sumunod kami. Matapos ang ritual, biglang bumigat ang hangin sa loob ng bahay, para bang may dumaan na malamig na anino. Maging ang albularyo ay sandaling napapikit. Tila may naramdaman din siya. Pagkatapos noon, tahimik na ang buong bahay. Wala nang duyang gumagalaw, wala nang kaluskos sa kusina. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung anong eksaktong nangyari sa bunso kong kapatid. Pero isang bagay ang sigurado, may mga bagay sa mundong ito na hindi natin kayang ipaliwanag. At sa bawat pagdadaan ko sa lumang duyan niya, hindi ko maiwasang mapahinto, maghintay, baka sakaling maramdaman ko pa rin ang presensya niya. Ika-anim na araw ng burol, tahimik na ang lahat matapos ang ginawa ng albularyo. Pakiramdam ko unti-unting bumibigat ang realidad. Bukas, ililibing na ang bunso naming kapatid. Pero kahit tapos na ang ritual, hindi ko pa rin maiwasang makaramdam ng kaba. Parang may bumabalot pa rin kakaibang enerhiya sa bahay namin. Gabi na noon, mga bandang alas diyes nang may napansin akong kakaiba. Nakaupo ako sa may labas ng bahay, malapit sa tent kung saan nagkukumpulan ang mga kamag-anak. Malamig ang hangin pero bigla akong nakaramdam ng init na para bang may nakatayo sa likod ko. Napalingon ako, wala namang tao. Pero sa gilid ng mata ko, parang may aninong dumaan papasok sa bahay. Agad akong tumayo at sumunod. Pero nang silipin ko sa loob, tahimik ang lahat. Nakapikit si Mama, si Papa naman ay nakayuko. Lumapit ako sa kabaong ng bunso ko. Sa kabila ng lungkot, pilit kong nanginitian ang larawang nakapatong sa ibabaw. Alam kong nandito ka pa, bulong ko sa sarili ko. Bigla akong nakaramdam ng malamig na hangin at kasabay noon marahan akong kinilabutan.
Ikapitong araw, araw ng libing. Dumating ang araw na pinakaayaw kong mangyari. Habang unti-unting isinasara ang kabaong ng kapatid ko, hindi ko mapigilang humagulhol. Parang ang hirap tanggapin na ito na ang huling beses na makikita namin siya. Sa gitna ng iyakan, bigla kong napansin si Mama. Hindi siya umiiyak. Nakatingin lang siya sa kabaong tila may iniisip. Nang tanungin ko siya, sinabi niya lang, naramdaman ko siya kaninang umaga. Parang gumising ako nang may nakayakap sa akin. Napalunok ako. Alam kong kahit anong ritual pa ang gawin, may mga bagay na hindi agad nawawala, lalo na ang pagmamahal ng isang pumanaw na mahal sa buhay. Habang bumababa ang kabaong niya sa hukay, sumabay sa kanya ang lahat ng alaala. Ang tawa niya, ang mga yakap niya, ang pagiging makulit niya. Masakit pero alam kong ito na ang huling paalam. Habang paalis kami sa sementeryo, muli kong naramdaman ang malamig na hangin, pero sa pagkakataong ito, hindi ako kinilabutan. Bagkus parang may bumalot sa akin na pakiramdam ng kapayapaan. Bumulong ako sa hangin. Pahinga ka na, bunso. Mahal na mahal ka namin. Pagkatapos ng libing, pagkatapos ng libing, unti-unti nang bumalik sa normal ang buhay namin, pero hindi ibig sabihin na nawala na ang lungkot. Sa tuwing uuwi ako sa bahay, ramdam kong may kulang. Wala na ang bunso kong kapatid na laging nagpapakyot, yumayakap sa akin at nagpapansin. Si Mama ang pinakaapektado sa amin. Madalas ko siyang mahuli na nakatulala. Minsan pa nga ay parang may kausap siya sa hangin. Isang gabi, nadatnan ko siyang nakaupo sa papag ng bunso ko. Hawak ang isa sa mga damit nito. Tahimik lang siya. Pero nang lapitan ko, nakita kong nangingilid ang luha niya. Naririnig ko pa rin siya minsan, bulong ni Mama. Napatingin ako sa kanya. Minsan parang may dumaraan sa likod ko. Minsan parang may humihila sa damit ko. At madalas pakiramdam ko may nakahawak sa kamay ko habang natutulog ako. Kinilabutan ako. Hindi ko alam kung paano ko siya papakalmahin. Pero sa kabila ng takot, mas nangingibabaw ang lungkot. Baka nga nandito pa ang kaluluwa ng kapatid ko, hindi pa handang umalis. Ang bumalik na albularyo. Makalipas ang isang linggo, biglang dumating ulit ang albularyo na tumulong sa amin noong burol. Hindi namin siya tinawag pero sinabi niyang tinawag siya. Hindi ko maintindihan kung anong ibig niyang sabihin. Nang umupo siya sa sala, seryoso niyang tinanong si Mama, "May bumibisita pa ba sa inyo?" Napayuko si Mama.
Sinabi niya ang tungkol sa mga nararamdaman niya, yung malamig na hangin, yung pakiramdam na may humahawak sa kanya, at yung parang may kasabay siyang humihinga sa gabi. Tumango lang ang albularyo. Pagkatapos tumingin siya sa akin. Ikaw, may nararamdaman ka rin ba? Tanong niya. Hindi ko alam kung dapat ko bang sabihin. Pero inamin ko na lang na minsan pakiramdam ko may nakatingin sa akin habang natutulog ako. At minsan parang may tumatawag sa pangalan ko. Mahina pero malinaw. Malalim na huminga ang albularyo. Hindi pa siya handang umalis. May gusto pa siyang iparating. Napatingin kami ni Mama sa isa't isa. Hindi ko alam kung matutuwa ba ako or mas matatakot pa. Sinabi ng albularyo na kailangan gawin ang huling hakbang para tuluyan ng makatawid ang kapatid namin. Pinayuhan niya kami na sa loob ng tatlong gabi, magdasal kami ng sabay-sabay sa harap ng kanyang larawan at magsindi ng kandila. Sa ikatlong gabi, kailangang may magsabi sa kanya na, "Bunso, mahal ka namin. Pwede ka nang magpahinga." Sinunod namin yon. Sa unang gabi habang nagdadasal kami, naramdaman naming parang may malamig na hangin na dumaan sa likod namin. Napansin ko rin na bahagyang gumalaw ang kandila kahit walang hangin sa loob ng bahay. Sa pangalawang gabi, naramdaman naming parang gumaan ang paligid. Para bang hindi na kasing bigat ang enerhiya sa bahay. Si Mama, na dati laging tulala, parang mas maaliwalas na ang mukha. At sa ikatlong gabi, iyon ang pinakaibang pakiramdam. Habang nagsasabi kami ng aming huling pamamaalam, naramdaman kong parang may dumaan sa harap ko. Hindi hangin kundi parang presensya. Hindi ko maipaliwanag pero ramdam ko na nandyan siya, nakikinig at handa ng lumisan. Pagkatapos ng dasal, biglang namatay ang kandila. Walang hangin pero kusang nawala ang apoy nito. Napatingin kami sa isa't isa. Alam namin, tapos na. Pagkatapos noon, mula noon hindi na namin naramdaman ang presensya ng kapatid ko. Wala nang malamig na hangin, wala nang kaluskos sa gabi. Si Mama mas naging kalmado. Ako natutong tanggapin na hindi man siya pisikal na kasama namin, hindi siya nawala, nasa puso namin siya. Hanggang ngayon, may mga gabi pa rin na naaalala ko siya, lalo na tuwing tahimik ang paligid. Pero hindi na yon katulad dati na may halong takot. Mas nararamdaman ko na lang na nasa isang tahimik at mapayapang lugar na siya. At doon, alam kong masaya na siya. Sa bawat salitang binitawan ko upang maibahagi ang kwento ng aming pamilya, alam kong hindi sapat ang mga ito para ipakita ang sakit, pangungulila, at pagmamahal na naramdaman namin para sa bunso naming kapatid. Ngunit sa kabila ng lungkot at bigat na dala ng kwentong ito, isang bagay ang gusto kong iparating, ang halaga ng bawat sandali kasama ang mga mahal natin sa buhay.
Lubos akong nagpapasalamat sa iyo, Sir Frey, sa pagbibigay ng oras upang basahin at maibahagi ang istoryang ito. Hindi man madali ang pagbalik tanaw sa mga alaala ng isang mahal sa buhay na pumanaw, naniniwala akong may mga puso ring makikinig at makakaintindi sa aming pinagdaanan. Sana sa pamamagitan ng kwentong ito ay maging paalala ito sa lahat na huwag nating sayangin ang pagkakataong ipakita ang pagmamahal natin sa ating pamilya dahil hindi natin alam kung kailan ang huling beses nating makakasama sila. Maraming salamat po sa inyong malasakit at suporta. Pagpalain po kayo ng Diyos.